Siyempre, tapos nating magkumpra, deliver muna tayo mga boss. At nandito yung aking beloved father. Shout out. Busy siya sa kanyang sari-sari store. Oh. Bago na yung trapal niya. Oo. Asa ni mo nakapalit pang? Shopee? Pero Shopee ka? Shopee? Ah, saan na? Diyan lang sa palengke? Ah, na online shop. Marunong na mag-online shopping yung daddy ko mga boss. Di na makaya si Don Yulito. Oh, maganda niya yung tindahan niya. Eh, dito lang naman sa malapit yung ating customer mga boss. Kaya diretso na tayo deliver. Tama no? Dapat pala drive ko na lang ng motor. Exercise to exercise. Okay. Exercise. Aray. Deliver. Asa man? Ah, nagyan na kay customer good.
Ay, diri lang naguro ko lang. Sisirong ko lang na
Asa man? Naugaw man?
Ay, dira na lang. Nasa ko lang karon kay.
Okay. Thank you.
Mga boss, welcome back sa ating channel. At for today's video, for today's vlog, sasagutin natin yung ilang katanungan ng ating bagong subscriber, which is si Boss uh, Daddy Larry eighty seventy-four. Shoutout sa iyo, boss, at maraming maraming salamat sa pag-subscribe sa ating channel. Tanong at comment ni Boss Daddy Larry, no, ay tungkol sa income ng ating side hustle or negosyong uh, pagpapautang ng bigas, no. Ang sabi niya kasi ay paano ko daw uh, minamanage yung income at ano yung ginagawa ko, no, sa ating monthly. Bigyan kita ng idea, Boss Daddy Larry, based on sa aking experience, no. Una, hindi naman ako perpekto at uh, nami-mishandle ko rin yung paghawak ng ating uh, ng aking income. Pero uh, ibibigay ko pa rin sa iyo yung best na sagot based sa aking experience dahil hanggang ngayon ay nandito pa rin ako, no, sa, pag, sa side hustle ng pagpapautang ng bigas. Sa mga Dapat mong uh, isipin, Boss Daddy Larry, no, ay ang ano ba ang iyong goal sa pagsa-side hustle ng pagpapautang ng bigas. Regarding sa income ko, monthly income ko, boss, no, ang ginagawa ko ay binabayad ko ito sa aking mga monthly dues, sa aking mga bayarin every month, which is yung kuryente, gatas, tubig, bigas, at kung ano pa yung mga necessary necessity, no, dito sa loob ng bahay. So wala po, wala pa akong nilalagay para sa ipon, wala akong nilalagay para sa uh, ibang project, no. Yung aking kita monthly para sa uh, basically para lang talaga sa mga pangangailangan dito sa loob. Yung goal ko ay simple lang, no. Yung aking side hustle at ang aking side hustle ngayon, ang pinaka uh, goal ko lang naman yan ay pangbayad ng aking mga monthly dues, no, which is yung bigas, yung kuryente, yung gatas, at saka kung ano pa mga pangangailangan dito sa bahay. Uh, wala sa goal ko yung mag-ipon, no? Wala sa goal ko rin yung uh, i-divert into other investment. Dahil yung sa ngayon, particularly ngayong taon, yung aking uh, kita every month ay sakto lang, no, sa aking mga gastusin dito sa bahay. At uh, dahil dito, uh, bibigyan kita ng mga idea, no, tungkol sa pag-handle ng income, lalong-lalo na sa base lamang sa aking experience. Una, uh, ano ba ang goal mo, boss, sa pagnegosyo o sa pag-side hustle, no? Uh, ito ba ay para palaguin lalo yung, yung on-hand mo na pera? Or kagaya ko na para mayroong pang tustos every month, no? Or pwede namang dalawa. Pwede mong palaguin yung negosyo mo at the same time para makapag-ipon. So, tatlo. Uh, una, para sa monthly dues. Pangalawa, para mag para lumago yung negosyo mo. Pangatlo, ay yung combination ng para makapag-ipon at para lumago yung negosyo mo. Ito yung una, no? Which is yung, uh, yung income para may pangbayad sa mga monthly dues, which is doon ako, sabi na mo, doon ako, uh, doon ako, nandun ako ngayon, no? Uh, lahat ng income ko, boss, sa aking side hustle, kung ano mang mga pumapasok na income sa akin, ay lahat yan ay napupunta sa mga monthly dues, which is yung kuryente, yung bigas, yung mga necessity dito sa loob ng bahay. At uh, wala nang further explanation doon, mga boss, simple, gano'n lang talaga. At uh, pangalawa naman is yung sinasabi mong gusto mong ipaikutin yung uh, puhunan mo at palaguin sa pamamagitan ng uh, hindi mo gagalawin yung income, which is magandang solusyon yan. Uh, gaya ng sinabi mo, no, mayroon ka ng eleven clients ngayon. So, Sabihin natin na two hundred pesos ang tubo mo per tao. So eleven, meron kang two thousand two hundred. Isipin mo na lang, no? Idadagdag mo yun sa, sa next month mo na, na produkto, madadagdagan ka ng either dalawang sakong bigas, no? Kasi meron namang bigas na twenty-five kilos na tag one thousand lang, o sabihin natin dalawang sakong bigas yung, uh, madadagdag, no? Doon sa eleven clients mo. So madadagdagan ka naman ng next month ng another, uh, four hundred pesos na kita. So isipin mo yun, kung palaguin mo, palaguin mo sa loob ng isang taon, lalaki talaga yung negosyo mo. Yun ay kung hindi mo gagalawin yung kita at itutuloy mong ibabalik sa negosyo. So, yung pangatlo naman sinasabi ko, boss, which is yung pwede mong palaguin yung kita mo, at the same time pwede kang makapag-ipon. Uh, meron kang kitang two thousand two hundred pesos, pwede naman yung isang libo, uh, i-savings mo, tapos yung isang libo naman ay ibabalik mo sa puhunan. So win-win ka, no? Meron kang ipon at madadagdagan naman yung puhunan mo sa iyong negosyo. For mga boss, yun naman yung aking ginagawa, no, sa aking income. Wala naman akong ibang pinagkakagastusan dahil wala naman akong bisyo, wala naman, hindi na ako nagsusugal, eh, o hindi ako nang bababae at hindi, lalo na <laughs> hindi ako nang babae. Kaya lahat ng aking income sa ngayon ay napupunta sa mga gastusin dito sa bahay. Uh, so far, wala pa sa goal ko yung mag-expand, no? Dahil sa ngayon, kahit sabihin natin six years or two thousand, from two thousand seventeen hanggang ngayon, no? Uh, ito pa rin yung aking side hustle dahil naniniwala ko na hindi ko pa master, no? Yung pagpapautang ng bigas, pagpapautang ng kung ano-ano. Dahil sa ngayon, no, eh, nalulusutan pa rin ako ng mga, uh, hindi nagbabayad ng utang. So, isa yan sa magiging trials mo, boss, no? Na dapat mong, uh, pag-aralan na hindi basta-basta magpautang, no? Lalo-lalo na kung alam mong hindi kayang magpautang. Malo, masakit man na uh, sabihin, pero kung alam mong hindi, hindi kaya ng kliyente na magbayad ng pautang, lalong-lalo na ng bigas, ay huwag mo nang pautangin. Alam naman natin na maraming naghihirap ngayon, maraming gustong mangutang, pero mas lalo mo lamang pahihirapan yung tao, lalong-lalo na kung alam mong hindi marunong or walang kakayanan makabayad sa utang. So hanggang dito muna yung video natin, mga boss. Maraming maraming salamat sa inyo. Patuloy na dumadami yung ating subscribers. Sana dumami rin yung ating mga <laughs> manonood. Maraming salamat at magandang gabi.